So what's up mga amigo, uh, short review lang dito sa bagong kuha namin na sasakyan, itong Kia Soul twenty twelve model. So ito yung naging kapalit nung uh, in-out namin na Hyundai Accent uh, twenty seventeen, yung manual. So bakit namin na uh, in-out yon? Kasi manual. Ibibigay kasi namin to sa bunsong anak namin. So hindi naman siya pa, o hindi pa niya gamay itong manual. Kaya ito munang automatic na Kia Soul yung bibigay namin sa kanya. So silipin natin itong loob ng uh, Kia Soul. So makita ninyo yung kanyang interior, intact pa lahat, oh. Kaya jackpot talaga yung pagkakakuha namin. So ito lang yung kulang sa likod na wala, wala na yung kanyang uh, yung trunk cover niya. Pero para pagka hiniga natin yung mga upuan, pantay. Kaya igagawa ko na lang ng uh, plywood na lang ilalagay ko kung walang makitang original.